Hello, hello guys! For today's video nga ay samahan niyo kami maglinis ng Ebike ng nanay ko. Habang wala kaming ginagawa at yung mga bata naman ay busy maglaro, naisipan nga ng nanay ko magpatulong sa akin na linisan yung Ebike nila. Yung isang pamangkin ko din naman ay nasa school kaya walang susunduin. Ayan nga at tulong kami sa ginagawa ng aking nanay. For the punas tayo at punas sa loob at labas. Hindi nga po talaga ako naglilinis ng motor ng asawa ko. First time ko nga lang itong ginawa na maglinis ng sasakyan. Ayan nga at tinry ko talaga yung best ko kung tama ba talaga yung ginagawa ko. Kaya don't judge me, guys. Dahil kahit ako po ay hindi ko alam kung tama ba talaga nga yung ginagawa ko. Ayan at binubomba ko lang talaga siya ng tubig at ng may sabon. Ang ginamit ko palang sabon dyan ay sabon na dishwashing. Yun nga kasi yung nakikita ko ang pinanlinis ng asawa ko sa kanyang motor. Ayan, hiniram ko lang yung mga gamit niya. Tama nga din talaga na niyaya ko ng nanay ko dahil maalikabok na rin talaga yung loob niya at may mga putik na rin. Para naman masiyahan din yung kapatid ko na pag nakita nila yung binigay nilang Ebike sa nanay ko ay matutuwa sila kasi inaalagaan ng maayos. Malaki din ang nasisave nila dahil dito kasi hindi na nila kailangan pang sumakay ng tricycle. Bukod nga sa mga bata ay yung kapatid ko at yung pinsan ko ay hatid sundo din sa may labasan. Pero syempre, bawal nga tayo sa main road. Hanggang dito lang tayo sa may subdivision. Alagang-alaga nga to ng nanay ko kasi syempre bigay ng kapatid ko. Ang dami-dami nga po talagang kailangan ipagpasalamat sa Panginoon sa lahat ng blessing na binibigay niya po sa amin. Maliit man po o malaki, kailangan ipagpasalamat sa may taas. Dahil kahit kailanman ay hindi niya tayo pababayaan. Lahat po tayo ay dumadaan sa anumang pagsubok. Pero hamon lang po yun ng ating buhay. Kailangan po natin bumangon sa araw-araw. Ayan po at hanggang dito lang po muna ang aking munting video. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood. God bless po and see you on my next video. Bye-bye!